Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na ito, magluluto tayo ng tilapia. Sweet and sour na tilapia. Sa pinaglutuan po natin ng tilapia, igisa po natin ang bawang at sibuyas. Lagay na po natin ang carrots. Lagay na po natin ang bell pepper. Lagay po natin ang repolyo. Lagyan natin ng tomato sauce. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Lagyan natin ng asukal para magbalanse po yung asim. Pag nagluluto po tayo ng sweet and sour, mas gusto ko po yung marami pong gulay. Masarap po itong pag marami pong gulay yung ating sweet and sour na isda o tilapia. Ilagay na po natin ang ating isdang tilapia. Ilang minuto at malapit na pong maluto ang ating sweet and sour na tilapia. Luto na po ang ating sweet and sour na tilapia. Gawin nating special ang ating pritong isda.
Masarap at madaling lutuin at healthy ulam. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Ulam natin ngayon, sweet and sour na tilapia.